Yun guys, dito tayo sa beach. Samahan nyo ako. Mag-ano tayo? Lalagay tayo ng crab traps. Manghuhuli tayo ng mga crab. Mga blue crab guys. Tingnan natin kung makakahuli ba tayo. Samahan nyo ako. Let's go! Lamig dito guys, grabe. Yan, doon tayo sa dulo. Lamig. Ayusin muna natin yung ano natin, pole. Tsaka yung reel. Dito sila pumapesto yo. Dami na siguro huli nitong mga to. Kanina pa siguro to dito. Ganda siguro ng mga rig nitong mga to. Mamahalin siguro yung mga gamit nito. Mga pang-fishing talaga, no? Siguro pwede na ako dito mag ano. Pwede na ako dito magbagsak ng ano. Yun guys, nice natin yung bait trap natin. May dala tayong manok. Kasi yan yung kakay, yung pain natin, manok. Lalagay natin sa loob yan. Ganyan lang, tapos uhulog natin ngayon doon. Tama na ba yung dalawa? Tama na siguro yung dalawa, no? Or tali ko pa siya dito sa taas para nakaganyan siya. No, para naka, yan, naka, ano siya. Tali ko muna. Guys, dito natin siya ihulog. Yan. Ano ba?
Ano yung tali mo dyan, boy?
Ah?
Yung mahigpit.
Talagang tali na tali, no?
Oo ah.
Ito guys, nilagyan natin siya ng tatlo. Yan, pwede na yan. Tali na natin yan. So yun guys, nahulog na natin yung dalawa. Yung isa dito, tapos yung isa nandun. Halos magkatabi lang sila. Tapos balikan natin siya mamaya. Siguro mga limang oras. O hindi, three hours lang, mga ganyan. Kasi magluluto pa naman kami ng breakfast. Tapos kakain kami. Tapos mamimingwit ako mamaya pagtaas kumain. So yun guys, balitaan ko kayo mamaya. Palagay ko malaki, nahihirapan siya eh.
Oh shit.
Nice, he's legal.
Oh wow.
There he is. Hell yeah.
<laughs>
Nice catch. Nice way to start the day.
Thanks, man.
Nice catch.
Oh yeah.
<laughs> Yeah.
Throw him in the cooler.
Sana makahuli tayo ng pating para isigang natin ngayon, guys. Balik muna tayo, guys. Yung misis ko, parang may karinderya lang, oh. Te, ante pabili. Nay, gimas day ta ante ah. Mano ti hotdog ante?
Maghiwa ka ng ano.
Pinaghiwa ako ngayon. Yun guys, tamang breakfast lang kami dito. May pansit canton pa kami.
Maghiwa ka.
Pansit canton, itlog na maalat, giwang kamatis. May kusino pa kami. Hotdog, spam, tsaka itlog. Itlog pa. Oh, ganyan, set up lang namin, apat lang kami. Yan, si Kiko. Tsaka yung anak niya nandun. Tapos ang ating cook. So yan, yan lang yung view namin guys. Tamang breakfast lang kami dyan. Dito kami pumwesto kasi ano eh. Ayan, may lilim para di masyado mainit. Ito natin ngayon sa suka. Hmm? Mm. Oh. Ayun, Kiko. Akyat na tayo guys. Bumili nga pala ako ng hipon na pangpain. Kasi mas maganda daw yun dito. Tapos bumili ako ng fishing pass kasi kailangan mo ng fishing pass bago ka makapangisda dito sa pier. Ayan yung shop. Dito yung ating cooler tsaka yung binili kong bait na shrimp. Gamitin natin yan.
Sa tingin mo?
Hindi ko sure. Parang wala eh. Parang parang hindi bumigat eh.
Hindi bumigat?
Kunin natin, silipat natin dito sa kabila. This is fucking heavy.
Ay, yung mga nakataas.
Oh no.
Ewan ko din kung ano yun.
Oh damn. Yeah. <laughs> Jellyfish.
<laughs>
Jellyfish yung nakuha. Jellyfish boy. Tangina, babalik ko to. Ha? Good-good natin to sa tapong ko.
Yan yung nahuli natin mga crab. Mamaya ilalagay natin doon. Tapos ito puro jellyfish talaga sabi ko. Uh, probably the crab, the, the fish, the small fishes, I'm gonna use it as a bait.
Huh? Yeah. Bait.
<laughs> Yeah. But the jellyfish, I'm gonna throw it back.
Sting you, it'll hurt like a bee.
I'm just gonna have to pull these pliers like that.
Bilib sila guys, oh.
Oh, watch out.
Like, I think it was fish.
Bilib sila sa atin, oh.
Fish with it?
Ah, jellyfish? No. I'm gonna throw it back.
Back.
So yun guys, ito yung mga nakuha natin sa first trap natin. Sa siguro mga isang oras lang natin iniwan dun. Yan yung mga isda. Gagamitin ko yan pang pain. Kasi ito uuwi natin yung mga yan.
All right.
Ipatay.
Ah, Jesus.
Oh, ito. Laki.
thirty.
Ano yun, babalik nila yan?
Ay.
Yeah.
Oh, that's
So guys, ito yung pain natin. Shrimp. Kuha lang tayo ng isa. Sara natin, tapos hatiin natin sa gitna. Tapos tanggalin lang natin yung balat. Yan guys, lalagay na natin dito. Lalagay lang natin dyan. Ito sa taas. Bali, apat yung ano natin. Yan o, isa, dalawa, tatlo, apat. So yan, babato lang natin guys, ganun kadali. So yun guys, kunin na natin yung pinain natin na crab. Parang palagay ko wala na to kasi hindi ko ganun, hindi ko ganun katagal iniwan tong pangalawa na to eh. Yung isa wala nang huli, isa na lang. Sana ito kahit papano meron. Meron isda. Ha? May isda. Isda? Oo. Isda o jellyfish? Isda boy. Isda tsaka ano yun, crab. Ano yan? Crab ba yan? Di ko alam.
Ah, pagong boy.
Ah? Boy, hindi pagong yan. Crab yan.
Ay, hindi, ano, yung ano, yung
Hindi, crab eh.
Pero di ko alam kung anong klaseng crab yan.
ah, ibang crab yan.
Ay, oo nga. Hindi pwedeng kainin yan?
Hindi kinakain to?
Hindi, balik mo yan.
Tap, tapon natin. Tanggalin natin. Hindi natin alam kung ano yung tsurang crab to eh. Balik natin.
Mm.
So, yun lang guys. Yun lang lahat ng nahuli namin ngayon. Pakita ko sa inyo. Ito lang sila lahat. Hindi ko kasi sila gaanong ganong katagal iniwan eh. Pero kung tinagalan ko yan, siguro mas marami pa dyan. Next time, mga overnight siguro.
Bye!
Guys, kanina walang tao dito sa paligid namin. Ngayon, tignan nyo kung gaano na sila grabe. Damn. Hanggang dun yan sa dulo. Grabe.